Magandang magandang umaga po, ano? <clears throat> Panginoon Diyos, samahan mo po kami sa aming pag-aaral ng Ebanghelyo sa umagang ito upang pakinabangan po namin ang iyong mga salita. Ang iyong salita ay pagkain ng aming mga kaluluwa. Juan sais sesenta y tres, yan po ang pahayag ng aming Panginoong Jesucristo. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, nasa Pacheco Public Market na po sa District one, Tondo, Manila. Itong kinatatayuan ko po, ang tawag naman dito, Magsaysay Street. Na po, yan. Mag-aaral na po tayo ng salita ng Diyos. Sa Bible po, kaya gumagamit tayo ng Biblia. Ito po, Bible. Magandang Balita Biblia, Catholic Edition. Ano po? Ang ating pong tatalakayin, sino ang tagapagligtas na pinadala ng Diyos dito sa ibabaw ng mundo? Ano po? Kaya po yung ating pinapasya, uh, pinag, uh, ayan ang tinatalakay natin, ay kailangan ng tao, ang lahat ng tao sa buong mundo, ang tagapagligtas. Bakit po kailangan nila ng tagapagligtas? Kasi po lahat ng tao ay nagkasala sa Diyos. Sabi ni Apostol Pablo yan, lahat ng tao nagkasala. Ibig sabihin po, maging yung sarili ni Pablo kasali doon. Wala po siyang inatsapera, maging siya. Yun nga po patotoho niya, lahat ng kasalanan ginawa na niya. Pinakamasama siyang tao. Kasi mamamatay tao siya ng panahon niya na hindi pa siya tinatalaga ni Jesus bilang apostol niya. Ano po? Dito po sa kasulatan, tignan po natin ano. Inahanap ko lang po ano. Ito. Dito po sa unang Timoteo, sabi ni Pablo, ito lalagay ko muna rito po ano, para makabasa tayo at mayroong mic. Sabi ni Pablo, totoo ang pahayag na ito at dapat paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay dumating sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan.
At ako ang pinakamasama sa kanila. So maliwanag po, ano? Ang tao makasalanan, pinakamakasalanan, si Pablo. Kita niyo po, ang pag-amin niya. Siya ang pinakamasama. Eh bakit po niya inamin na siya pinakamasama? Eh sa panahon niya sa katawang Saulo, nang naging apostol po siya, Pablo nang tawag sa kanya. Pero bago siya naging Pablo, siya po si Saulo sa Biblia. Isa po siyang mamamatay tao. Alam niyo po ba kung sino pinapatay ni Apostol Pablo noon nung siya po ay nasa katawan ni Saulo? Mga tagasunod ni Jesus po pinapapatay niya. Oh, isipin niyo. Kaya sinabi niya, ako yung pinakamasama sa lahat ng masama. Pero nung makonvert siya ni Jesus sa daan papuntang Damasco, doon po kinausap ni Jesus si Pablo. Isipin niyo, si Jesus po nagsasalita mula sa langit, naririnig ni Pablo. Marami pong naglalakbay noon kasama ni Pablo. Pero si Pablo lang po ang nakaririnig sa Panginoong Jesus. Yung journey to Damascus, kung tawagin. Ano po? Na kung saan kinausap siya ni Jesus mula sa langit. Yan. Mula sa langit, kinausap siya ni Apostol, ni Jesus Christ. Kasi po, masama talaga siyang tao. Ibig lang sabihin, kung si Pablo po na pinakamasamang tao sa balat ng lupa sa panahon niya, ay pinatawad ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Tayo pa kayang mga tao ang hindi patatawarin ng Diyos? Ano po? Tayo pa kayang mga tao? Handa po tayong patawarin ng Diyos. Kasi po, ang, kaya pinadala si Jesus, kaya sabi ni Pablo, totoo ang patotoo na ito. Kaya po sinugo si Jesus upang tayong mga tao makasalanan, nabubuhay sa kamunduhan. Ito po kasi ang buhay na nakita ni Apostol Pablo noon. Nung siya po ay nangangaral, anong buhay ng tao noon? Makamundong tao. Ano yung makamundo? Walang inatupag kundi puro komanduhan. Yan po ang sabi ni Pablo. Okay, hanapin natin sa Biblia, no? Ah, ilalagay ko lang po muna, no?
Ito po, ano? Sa Efeso two uno, ang sabi ni Pablo, noong una'y, noong una'y patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Dos, sinunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa pinuno ng mga kapangyarihan sa himpapawid, ang espiritong naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Tres, ang totoo niya, ang totoo, tayong lahat ay dati ring namumuhay ayon sa pagnanasa ng ating laman at sumusunod sa mga hilig ng katawan at pag-iisip. Kahit sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapupuhutan ng Diyos. Ayun. Kaya po pala tayo makasalanan. Ano po? Ang dahilan, sabi ni Pablo, lahat tayo. Hindi po inatsapwera ni Pablo sarili niya. Lahat tayo, kabilang siya. Nabubuhay tayo sa laman, sa kamunduhan. Eh, hindi po ba ganyan ang ugali ng tao? Oh, pag may anak ka, kayong mga tatay, pagmasdan yung anak nyo. Habang bata siya, inaakay nyo siya, di ba? Ah, pero matat makikita ninyo habang lumalaki siya, nagiging matigas ang ulo. Kung ano yung pinagbabawal nyo, yun pang ginagawa ng inyong mga anak. Ah, di po ba totoo yan? Kaya bata pa lang ang bata, nakikita na yung naturalesa ng kasalanan. Kanya lang ang sabi ng iba, eh kasi bata yan eh. Eh kung bata yan, eh didisiplinahin mo habang bata para paglaki niya, matino siya. Eh ang problema, hindi mo dinidisiplina ang anak mo, na lumaki, naging dragon na yan. Pati ikaw, inaaway na. Di po ba ganyan ang mga tao? Kaya sabi ni Pablo, lahat tayo, nabuhay tayo, sumusunod tayo sa kapangyarihan ni Satanas. Ang espiritong namumuno sa mga ayaw sa Panginoon Diyos. So, wala tayong magagawa kundi bayaran ang ating kasalanan. So, anong dapat natin gawin? Simple lang. Tanggapin po natin si Jesus sa ating buhay. Siya po ang kailangan natin. Wala po ng iba kundi ang Panginoong Jesucristo. Tignan pa natin ang isang talata ng Biblia. Ano po? Babasahin ko po. Dito lang, hanap lang tayo magandang pwesto. Ano po? Dito. Medyo umi-slide, ano? Yan, dito siguro.
Ayan. Kaya ang tao po ay nasa ilalim ng kasalanan. Kapag ikaw ay nasa kasalanan, ang sabi ni Apostol Pablo ay Efeso, Efeso two, dito po sa dose, sabi niya, nooy nabubuhay tayo sa mundo na walang pag-asa at walang Diyos. Yon. Yung po palang nabubuhay sa kasalanan, sabi ni Apostol Pablo, wala pong pag-asa, walang Diyos sa mundong ito. Ang tinutukoy niya pong Diyos ay ang Diyos Ama. Kaya dapat natin tanggapin si Jesus, isuko ang buhay natin kay Jesus, at ipamuhay ang salita ni Jesus. Para po yung ating buhay na makasalanan, tayo po ay mapatawad.
Pipino, tatlo.
Kasi po ang Diyos, ang gusto ng Diyos, lahat tayong mga tao, makasama niya sa piling niya sa langit. Pero nakakalungkot po, yung ibang, yung ibang tao po, binibigay na po ang regalo ng Diyos, ang kaligtasan. Pero ang ginagawa ng tao, tinatanggihan pa po si Jesus. Tatanggapin man nila si Jesus, pero ang pamumuhay nila, taliwas sa gusto naman ni Jesus. Ano po? Hindi. Kapag tinanggap mo si Jesus, kailangan maging mabait kang tao. Hindi ka walanghiya. Hindi ka gumagawa ng masama sa iyong kapwa. Yun ang tunay na pagsunod kay Jesus. Pero kung minsan po, eh, niloloko mo pang kapwa mo eh. Hindi po ba totoo yan? O sino pong gumagawa sa inyo yan? Bato-bato sa langit, ikaw nga yan. Nasa palengke po tayo ng Pacheco Street. Ano po? Ganyan po nakalagay. Eh, babasahin pa po ako. Sabi ni Pablo, wala tayong pag-asa, wala ng Diyos. Totoo yan. Pero kapag tinanggap mo naman si Jesus, lahat ng kasalanan mo, buburahin ko. Hindi ba napakaganda yan? Ano mang kasalanan mo, gaano ka mang kasama? Si Pablo nga, mamamatay tao, pinatawad ng Diyos. Kaya tayo, hindi naman tayo pumapatay ng tao. Pero nanloloko lang tayo ng mga tao. Di ba po, anak? Pero handa po tayo patawarin ng Diyos. Anong gagawin mo lang? Dito po nakalagay yun.
Sa Gawa four twelve, kay Jesus lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo'y maligtas. Maliwanag po, ano? Wala pong iba. Ang binigay lang po si Jesus. Ngayon, pag tinanggap po si Jesus, naalala niyo po yung nakapako sa cross, yung siniselebrate na tuwing mahal na araw. Oh, walang hindi po nakakaalala nung kasaysayan na yun eh. Si Jesus nakapako, may dalawang tulisan sa kanyang kanan at kaliwa. Oh. Anong ginawa ng isa? Jesus, sabi niya, nag-confess na siya. Alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ano? At sabi naman ng isang tulisan, anong sabi niya? Nilait pa si Jesus. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, bumaba ka dyan. Isipin niyo, pinabababa si Jesus sa ibabaw ng krus habang nakapako silang pare-pareho. Iligtas mo ang iyong sarili, pati na kami, sabi niya. Kaya sabi ng isang nag-confess, di ka ba na ano sa buhay mo? Dapat lang tayong patay kasi mga walanghiya tayo, sabi niya. Pero yun, dahil nag-confess siya kay Jesus, tinanggap si Jesus, anong sabi naman ni Jesus? Oo, isasama kita ngayon din sa paraiso. Oh. Napakadali pala ng kaligtasan. Tanggapin mo lang si Jesus sa iyong buhay. Oh. Kasi po, wala nang pagkakataon yung tao na yon na magbago kasi nakapako na siya sa krus. Kasabay na nakapako si Jesus sa krus. Pero anong gusto ipahiwatig ng mensaheng yon? Kaligtasan. Oh, eh tayo po, hindi pa naman tayo nabibingit sa kamatayan eh. Eh di mas malaya po tayo, samantalang yun nasa bingit ng kamatayan. Mamamatay na siya, nakapako sa krus kasama ni Jesus. Pero dahil po tinanggap niya si Jesus sa kanyang buhay, anong sabi ni Jesus? Oo, isasama kita ngayon din. Yung ngayon din, ngayon din po namatay yung tao na yon, isang kriminal. Eh yung isa, dahil imbis na isuko ang buhay kay Jesus, nilait pa si Jesus, eh sigurado pa impyerno yon. Ayan. Kaya tayo mga tao po, sabi ni Pablo, nabubuhay tayo sa kasalanan, nasa kapangyarihan tayo ni Satanas. Ngayon, Pag sinuko mo ang buhay mo, puproteksyonan ka ni Jesus laban kay Satanas. Hindi po uubra si Satanas kay Jesus. Ano po? Naalala niyo yung pagtukso sa kanya? O, hindi ba lumaya si Satanas? Hindi uubra talaga si Satanas kay Jesus. Kaya tayong mga tao, bakit po natin pinapangaral si Jesus? Upang bago man lang po tayo mamatay. Bago sinabing bago tayo mamatay? Eh, lahat naman po tayo lang. Kita niyo po, tignan niyo sa inyong mga lugar. Hindi po ba madalas may nakaburol? Ako po, nangangaral din ako sa ospital. Nakakakita po ako sa ospital, namamatay sa kamay ng doktor. O, di ba sinasabi nila, ang doktor tagapagligtas ng buhay? Eh di sana lahat ng naka, nasa ospital walang namatay. Eh pero may lumalabas sa ospital, bangkay. Tignan niyo yung morgue ng ospital, maraming bangkay doon. Ano po? Kaya sa ayaw natin sa gusto, mamamatay tayo. Kanya lang, hindi na natin alam kung kailan. Pero mas maganda, bago man lang mamatay, isuko mo na ang buhay mo kay Jesus, ang tagapagligtas na pinadala ng Diyos. Kaya pinadala po si Jesus para magkaroon po tayo ng kaligtasan. Ang problema po sa mga tao, matitigas ang ulo. Ano sabi ng iba? Ay, at saka ko na isusuko ang buhay ko. At saka na lang daw po. Sayang. Sayang. Dapat hanggat malakas ka, isuko mo ng buhay mo kay Jesus. Kaya po ayaw isuko kay Jesus ang buhay ng mga tao. Alam niyo po ba ang dahilan? Kasi po halimbawa, loko-loko ka, magnanakaw ka. Pag sinuko mo, kailangan magnakaw ka para mabuhay ka. Hindi po pwede kay Jesus yun. Ganun po. Oh, drug lord ka, ang hanap buhay mo, drugs. O isusuko mo ang buhay mo kay Jesus, kailangan iwanan mo na yung hanap buhay mo, drugs. Hindi mo naman maiwan kasi kabuhayan mo yon. O, hindi po ba? Hindi po pwede yon. Kailangan pag sinuko mo ang buhay mo kay Jesus, lahat ng masama mong ugali, bitawan mo na. Oh. Bitawan mo. Kasi si Jesus mabait, kailangan maging mabait ka rin kagaya niya. Oh. Kaya kung lahat lang ng tao mabait, eh di sana matino sana ang Pilipinas. Eh kasi mga loko-loko, pati yung nakaupo sa mga matataas na posisyon. O, kita niyo po ngayon, ang bentang-benta ang kalokohan nila. Pasabog dito, pasabog doon ang ginagawa ng mga politiko. Pero sinusweldohan niyo po yan.
Pero anong inatupag nila? Ayun, bangayan. Kasi po, sabi ni Satanas, sige mag-away kayo. Nag-aral naman ng mga yan, pero nagbabangayan. Bakit po? E kapangyarihan at pera ang hangad nila. Hindi sila mabait. Akala nyo mabait sila. Kunwari, bibigyan kayong mga ayuda. Ang tao pag nabigyan ng ayuda, mabait na daw si ganito, si ganyan. Hindi po totoo yun. Pambubola yung ayuda. Oh, para pagtakpan yung kawalangyahan nila. Yun lang yun. Oh. Ano pong ginagawa nila? Yung kawalangyahan nila, pinagtatakpan ng pera. Eh, ang tao, dahil sa kahirapan, tanggap ng tanggap. Hindi masama tumanggap. Oh, pero yung nagbigay, mabait ba yon? Hindi mabait yun. Galing din po sa atin yung pera natin na yan. Tatandaan niyo po, ano? Kung hindi niyo pa po sinusuko ang buhay ninyo kay Jesus, suko na po ninyo. Kapag sinuko niyo ang buhay niyo kay Jesus, kailangan maging mabait po kayo gaya ni Jesus. Yan po nakasulat sa Mateo twenty-eight. Ano po? Anong sabi ni Jesus? Ako'y mabait. O dapat maging mabait din pala tayo. Yan problema po, gusto niya kay Jesus pero ayaw naman maging mabait. Hindi po ganun tama yon. Kailangan, pag sinuko mo ng buhay mo kay Jesus, mabait ka. Kung mabait ka, mas lalo ka pang babait. Bakit? Eh, yun ang gusto ni Jesus eh. Lahat po tayo maging gaya niya. Maging mabait. O, sino po mabait dyan? Magsabi ng amen. Kita nyo, wala sumasagot. Napakahirap kasi po ang tanggapin ng katotohanan. Kaya ganun ano. Pero sabi ni Pablo, ano sabi ni Apostol Pablo? Maliwanag po, sabi niya. Tingnan po natin ano. <clears throat> Ito po sabi ni Apostol Pablo. Basahin natin, Unang Timoteo one quince. Totoo ang pahayag na ito, dapat paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay dumating sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan at ako pinakamasama sa kanila. Oh. Ano sabi ni Pablo? Ako yung pinakamasama. Oh. Pero pinatawad siya. Tayo pa kaya? Hindi naman tayo kasing, kasasa, hindi naman tayo kasing sama ni Pablo. Si Pablo mamamatay tao. Tayo hindi naman po tayo mamamatay tao. Kaya lahat tayo may kapatawaran mula sa Diyos kung isusuko natin ang buhay natin sa ating Panginoong Jesucristo.
Ano po? Kaya kung hindi nyo pa po sinusuko ang buhay nyo kay Jesus, suko nyo na po. Amen po ba? Siyempre naman, amen. Maliwanag po, ano? Sabi ni Pablo, sa kabila ng siyang pinakamasama sa masama, pinatawad siya. Tayo rin po kayang patawarin ng Diyos. Kaya ang solusyon po ay tanggapin natin ang ating Panginoong Yeso Kristo bilang ating Panginoon, tagapagligtas at haring darating. Ngayon, kapag dumating na po si Jesus, wala na pong pagliligtas ang gagawin niya. Kundi kukunin niya na lang niya, kukunin na lang niya ang mga alagad niya. At yung hindi niya alagad, siyempre hindi niya kukunin yun. Ah. Kailangan pa bang dumating ang panahon na ganyan na nagsisisigaw ka, Panginoong Yesus, maawa ka sa amin, Panginoong Yesus? Wala na po yun. Kapag dumating siya, kukunin niya na lang yung kanyang mga alagad na nakinig ng aral niya at isinuko ang buhay niya kay Jesus. Kaya kailangan isuko po talaga natin ang buhay natin kay Jesus. Siya po ang tagapagligtas na pinadala ng Diyos dito sa mundo. Maliwanag ang sabi ni Pablo, ano? Isipin niyo po, sino ba tayo para kalingahin ng Diyos? Oh, di ba? Pero dahil mahal tayo ng Diyos, panguli, one tres sixteen, basahin ko po, ano? Yung nakasulat. Ah, one tres sixteen po yung talata ng Biblia, no? Babasahin ko. Ganito po. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ayun. Maliwanag po, ano? Sino daw ang sumampalataya kay Jesus, ang kaisa-isang anak ng Diyos, ay hindi mapapahamak. Hindi po ba napakaganda niya? Talagang merong kapahamakan. Yung kapahamakan po, yun yung impyerno. Pero, bago dumating ang panahon na mamatay ka, kasi hanggat nabubuhay ka, hindi ka po atulan ng Diyos kasi napakabait ng Diyos eh. Ano po?
Hindi ka niya hatulan, hindi ka niya pagagalitan. Kaya maling-mali ang mga sinasabi ng ibang tao pag sila'y dumaranas ng kahirapan sa buhay, sakit, ay pinaparusahan na ako ng Diyos. Ang sabi ng mga kapitbahay niya, bagay nga sa kanya, nakarma. Ibang, ibang humusga yung kapitbahay mo eh, no? Mabuti nga sa kanya. <laughs> Hallelujah. Kung kaya siya kaya dumanas ng kahirapan, ganun din ba kaya ang gusto niyang ipukol sa kanya? Ah, ano po? <laughs> Kaya maliwanag po, ano? Yung kay sa isang anak ng Diyos, sino po yun? Si Jesus. Ibinigay sa mga tao upang ano? Sampalatayanan. Kaya sasampalatayanan natin ang ating Panginoong Yeso Kristo. Ano po? Anong sabi? Pag sumampalataya ka sa Kanya, patatawarin ka sa iyong kasalanan. Hindi ba gusto mo, ayaw mo bang mangyari sa iyong buhay yung kaibigan? Yun lang, ano po, halimbawa may utang ka, hindi ka na nakakabayad, minumura ka na ng tao. O, hindi ba kayong mga nangungutang, pag hindi kayo makabayad, hindi ba minumura kayo ng mga nautangan nyo? Kung meron lang mamamatay sa mura, yun lahat ng walang niya, patay na lahat yun. Yung mga ayaw magbayad ng utang. No po? Buti na lang, hindi po na, nakakapatay ang mura. Kanya lang, masakit yun. Mumurahin ka mula talampakan hanggang bumbunan. Wala ka ligtas eh. Ha, kanya lang, tiisin mo. Eh, hindi ka nagbabayad eh. Pero pag may dumating na magbayad sa iyong utang, hindi ba masaya ka? Natural, masaya ka. Dahil nabayaran ang utang mo kay Bombay. Ah, hindi po ba totoo yan? Pero yung kasalanan mo, binayaran ni Jesus, hindi ka ba natutuwa niyan? Dapat mas lalo kang matuwa. Kasi yung utang mo sa Diyos, pag hindi mo binayaran, pupunta ka sa impyerno pagkamatay mo. Wala na pong pagkakataon yung sinasabi na, ay di, makakaligtas pa eh. Huwag kang maniwala doon. Dalawa lang ang destinasyon ng tao, langit, impyerno lang. Sino yung pupunta ng langit? Natural yung susunod. Eh, sino yung pupunta sa impyerno? Natural yung tumututol. Wala kang magagawa. Ayaw mo eh. Ah, pero kung isuko mo ang buhay mo kay Jesus, praise the Lord. Di po ba? Sige po, hanggang dito na lamang po ang ating munting video, kaibigan. Nasa Pacheco Public Market, District one, Tondo, Manila. Ano po?
Sa, sa programa po kayo, ang tunay na pagbubunyag ng katotohanan o salita ng Diyos ayon sa Biblia. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Minsan pa kaibigan, like and share. Share mo nang i-share sa marami. Kesa nagsishare ka naman walang kabuluhan, i-share mo na lang ito. Bakit? Word of God, the truth. Okay? Hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye!